Okay. Ang ibig niyo bang sabihin, na-edit yung video?
Yes po, Mr. Chair.
Version?
Maski po yung raw video, hindi po ako naniniwala na si PBBM yan.
Ano po yung inyong basihan?
Kasi po,
Mr. Chairman, pwede pakiulit yung sinabi mo kanina, Miss Cunanan?
Alin po, Mr. Chair?
Yung hindi si ano yun? Sino yun?
Sa raw at saka enhanced version.
Hindi po si PBBM yan.
Hindi si?
PBBM, hindi po yung presidente.
Thank you, Mr. Chairman.
Ano po yung basihan po ninyo, Pebbles?
Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po talaga yan yung mukha ni PBBM. Noon ko po pa kasi siya kilala. And kung yung edad niya that time,